Wala nang pinipiling kasarian ng mga trabaho ngayon, mga paps. Meron na tayong mga babaeng truck driver. At dahil Women's Month, ibibida naman natin ngayon ang isang Pinay pro wrestler. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Mga kapatid, lumaki din ba kayo sa panonood ng wrestling tulad ko? Alam niyo ba na ang wrestling hindi lang panlalaki? May mga babae na rin sumasabak dito tulad ng Pinay na nakilala ko.
Ito ang unang puntos.
Siya si Super P, isa sa mga Pinay professional wrestler ng Manila Wrestling Federation o M W F. twenty eighteen pa na magsimula siyang mag-training. Kwento ni Super P, bata pa lang siya, pangarap na niyang pasukin ang mundo ng wrestling. Late bloomer man, pinush pa rin niya ang wrestling. Eh bakit nga ba niya napiling maging si Super P?
So when people uh, look at me in the ring, I want them to think, wow, pwede rin akong maging superhero kagaya niya.
Tulad ng ibang superhero, hindi mawawala ang mga kontrabida. Ang laban sa labas ng ring, mga nang mamaliit sa pagiging babae niya, lalo't male-dominated ang industriya.
There's a lot of judgment. We receive a lot of comments na, oh, bakit, bakit babae yung gumagawa niyan? Or minsan kasi we have intergender matches where we have women against men. Tapos sasabihin nila, oh, bakit may babaeng kasali dyan? As if they do not believe na kaya namin.
Hindi rin daw maiiwasan ang mga pambabastos, kaya patuloy ang pag-e-educate nila tungkol sa professional wrestling. Nilinaw din ni Super P na may formal training sa pro wrestlers at hindi ito pagpopromote ng violence o karahasan. Bukod sa pagiging wrestler, freelance creative writer at musician din si Super P. Sa pamamagitan ng musika, binabahagi niya ang mga karanasan bilang isang babae. Sa ngayon, kakaunti pa lang ang babaeng professional wrestler sa M W F. Kasama niya sina Chelsea Marie, Joya at Patricia Ligaya na kahit kalaban sa matches, kaibigan daw sa labas ng ring. At ang gusto nilang iwang mensahe sa mga kapwa babae,
I hope that our performances and our stories inspire you to fight back. Kasi that's, that's something that you have to do. Eh. Hindi naman porket babae ka, papaapi ka. You can fight back.
Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.